Pinasaya ni Zeinab Harake ang kanyang mga tagahanga at tagasunod sa social media sa kanyang pinakabagong pag-upload ng vlog. In her vlog, Zeinab said, "Wala na siyang magagawa kasi ako, gustong gusto ko talagang i-share sa inyo kasi sobrang ganda ng bahay. Actually nung una, ayaw ng tatay ko na i-content ko 'to kasi ito na naman daw ako, nilalantad ko na naman daw ang privacy niya. Pero wala na siyang magagawa kasi ako, gustong gusto ko talagang i-share sa inyo kasi sobrang ganda ng bahay. At guys ang perfect nito, what a dream house for me dahil nasa bundok siya," she explained. Hindi na kailangang sabihin, ang mga netizens ay humanga sa malaking bahay na pag-aari ng pamilya ni Zeinab sa Lebanon.
In the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.